Muli po, ang kapayapaan po ng Diyos ang sumaatin, mga kababayan na tagapanood ng aming po isinasagawang pagsagot dito kay Willy Santiago na tiniwalag sa aming pong samahan sa mga kaanib sa Iglesia ng Diyos International sa pangunguna ni kapatid na Ed, kapatid na Daniel Razon. Ngayon po, ang hamon niya po dito po sa aming samahan, eh, debate, ano po, na kami po ay, kaya nahan dito ay sumasagot lang po kami sa kanyang hamon. At nang naghamon siya, sumasagot lang po kami. Ngayon, nung sumagot po kami, eh, sumagot naman po siya. At ang kanyang sinasabi, kapatid na Rodel,
Oo, ang sinasabi po niya ngayon, eh, iba doon sa nauna niyang sinasabi, kapatid na Sani. Dahil may mga nauna siyang pahayag na di umano, takot daw tayong maglagay sa YouTube dahil makikita raw ng madlang people. Tapos, uh, marami pa siyang mga patutsada sa atin. Eh ngayong sagutin na natin, umpisahan na natin siyang sagutin, ito po ang kanyang sinasabi ngayon, mga kababayan.
Sabi ko, itong dalawang ito, kasi mga kapatid, eh, sabi ko nga eh, hindi nakalimutan niyo na po ba kung sino hinamon ko? Hindi po ba ang hinamon ko yung magtiyuhin? Yung leader po ang hinamon ko. Eh, ang pinagsalita ko, hindi naman mga leader eh. Diba? Kaya ang dapat natin itanong sa kanila, eh, kayo bang dalawa na ang leader dyan at pinalitan nyo ni magtiyuhin? Kung kayo na ang leader dyan, sige, kikibuin ko kayo. Pero kung hindi naman kayo, eh, nagsasayang lang ako ng oras sa inyo.
ayan po ang sabi ni Willy Santiago, na ang sinasabi, ang sinasabi niya sa inyo pong napanood, eh sabi ko, ito wikan dalawang ito, kasi mga kapatid, sabi ko nga eh, nakakalimutan niyo na ba kung sino ang hinamon ko? Ayan. Di po ba ang hinamon ko yung magtiyuhin? Leader po ang hinamon ko. Eh, ang pinagsalita po, hindi naman mga leader eh. Di ba? So sa kanya, eh, akala mo kung sino maghamon ito na tumatayong, akala mo kung sino leader siya, no? Nang inahamon niya, eh, leader daw.
Oo.
Pero totoo ba, kapatid na uh, Rodel, na ang inahamon niya, eh, leader lang sa ating samahan?
Hindi po totoo yon, mga kababayan. Kumbaga, sa pagkakataon pong ito ay nag-aalibay na lang itong bagong litaw na bulaang mangangaral sa ating panahon, si Willy Santiago. Na nung sumagot po kami ni kapatid na Sani sa kanya, aba, ang patutsada eh, eh kung sinasabi niyo kang kayo ng mga leader dyan, eh kikibuin ko kayo.
Mm-hmm.
Abay, kung hindi naman eh, nagsasayang lang ika ako ng oras.
Ayan.
Bagamat, paimbabaw lang yung Brad Sani eh. Ang totoo, kinibo nga tayo eh.
Mm. Oo nga, sumagot na nga eh.
Nag-upload, nag-upload nga siya eh, di ba?
Mm.
Pero nung una, ang sinasabi niya kasi Brad Sani, sabi niya, eh wala ka kasing mautusan eh, na po pwedeng makipagsabayan sa atin.
Ayan.
Yun ang sabi niya dati, Brad Sani.
Ganyan sa kayabang.
Oo, naghahanap siya ng pwedeng mautusan na makipagsabayan sa kanila.
Oh. Mm. Oh, dahil sukat naman daw niya yung kanyang mga kasama ron.
Oo.
Tayo nga ang tinutukoy.
Oo. Eh, maganda po, pakinggan natin yung sinasabi niya.
Sabi, nasa YouTube po tayo. Eh, ba't hindi kayo sumabay sa YouTube? Di ba mga kapatid, kung kaya niyo sumabay? Eh, kaso wala siyang mautusan na pwedeng makipagsabayan sa ating mga kapatid. Eh, kasi sukat naman niya yung kanyang mga tinuturuan.
O yan, napakinggan nyo mga kababayan, ano? Wala daw mautusang po pwedeng makipagsabayan sa kanila sumagot sa YouTube dahil sukat naman daw niya ang kanyang mga <laughs> tinuturuan. Eh, sumagot tayo, kapatid na Rodel.
O, de napatunayan po nating bulaan si Willy Santiago agad dito sa pahayag niyang ito.
Mm.
Biro mo, isang napakalaking organisasyon, kapatid na Sani, na inaakay ng mga sugo ng Diyos, tatasahan mo ng ganyan, na walang mautusan.
Mm. Mm.
Eh, ito ngayon kami, inutusan kami. Eh, ano alibay niya ngayon, Brad Sani?
Oh. Oh, <laughs> ngayon, ang sabi niya, hindi naman ika kayo. Nakalimutan niyo na ba ika hamon ko? Ang hinahamon ko ika, eh yung magtiyuhin. Eh,
Ikaw ang nakakalimot.
siya malilimutin, kapatid na Rodel.
Oo, siya, si, ikaw nakakalimot na nag, nagsa, nagsalita ka ng tapos eh. Sabi mo, eh, nasa YouTube ka tayo. Bakit hindi ka sila maglagay sa YouTube? Eh, bakit? Eh, wala kasi siyang mautusan eh.
Mm.
Dahil sukat niya ika lahat ng mga tinuturuan niya dun eh. Wala ikang pwedeng mautusan, pwedeng makipagsabayan sa atin.
Mm. Sabayan. Mm.
O de, ang gusto mong palabasin, uh, may utusan na makipagsabayan sa'yo. O eto, tinatanggap namin, inutusan kami ng kapatid ni Eli. O ano, alibay mo ngayon? Ang alibay mo naman ngayon, bakit kayo na ba leader dyan? <laughs> Ah, ulyanin ka na. <laughs> Nakakalimutan mo sinasabi mo. Tsaka ano po, plastic siya eh.
Mm.
Sabi niya, Brad Sani, maliwanag naman, nadinig naman ng mga tagapakinig yun eh. Kung kayo na ika-leader dyan, kikibuin ko kayo. Lalabas, kung hindi tayong leader, hindi niya tayo kikibuin.
Hindi tayo kikiboy. Pero ang totoo,
Ay ba, nakaka...
kahit
ilang upload ka na sa <laughs> YouTube? Hindi ka mapakali, ano?
sumasagot.
<laughs> Sinasagot mo kami.
At ang sabi niyo pa, kapatid na Rodel, eh, kantsaw lang daw ika ang marami sa ginawa natin.
Oo, kantsaw lang daw. Eh, nako. Paano mo, kumbaga, palusot na lang po niya yan. Napapansin niyo, puro palusot siya eh. Dati hinahamon niya, dati nga, ang sabi niya, takot daw tayo maglagay sa YouTube eh.
Mm.
Di ba? Takot daw tayo, Brad Sani. O eto, naglagay na kami sa YouTube. Tapos wala raw mautusan.
Oo.
O eto, inutusan kami. Aba, ang alibay mo naman ngayon, eh kung kayo na ika-leader dyan, kikibuin ko kayo.
Kikiboy.
May naalala ko, Brad Sani eh.
Ano yun, kapatid na Rodel?
Nung magpaskil ng hamon si kapatid na <laughs> Eli sa, sa dyaryo, di ba?
Oo.
Hinahamon yung puno ng iglesia ni Manalo. <laughs> Sumagot yung kanilang, yung kanyang mga inutusan.
Mm.
Sabi niya, eto ikasagot sa'yo ng tagapangasiwang pangkalahatan.
Uh, hamon, labanan mo muna ang Papa sa Roma <laughs> at maglalating ka na at saka kalalabanan ng tagapangasiwang pangkalahatan.
Ang Papa sa Roma. <laughs> Paglalating ka na, at saka na. <laughs>
Eh ito, nangongopya ito ng style, Brad Sunny. Hindi lang ito nangongopya ng doktrina, nangongopya pa ito pati ng estilo.
Mm.
Biro mo, ang yabang-yabang mo magsabing walang mautusan na pwedeng makipagsabayan sa'yo. Talagang sa yabang mo, walang makikipagsabayan sa'yo. Eh pero ito, inutusan na kami. Eh bakit ang alibay mo ngayon eh? Eh kayo na ba yung ka-leader dyan? <laughs> Ang tindi naman nito. <laughs> Napaka-plastic mo. Pero mga kababayan, gusto lang po naming ipapansin sa inyo na itong taong ito hindi naninindigan sa kanyang sinasabi. Kaya kakasabi lang niya, kung kayo na ika-leader dyan, kikibuhin ko kayo. Abay kung hindi naman eh, nagsasayang lang ika ako ng oras sa inyo. Eh ba't mo kami kinibo? Ibig sabihin, nagsasayang ka pala ng oras.
Nagsasayang siya ng oras. Mm-hmm. Hindi kinakain niya sinasabi niya.
Oo.
Mm.
Eh gano'n naman talaga aso, Brad Sunny.
Sa bagay, pagka sinuka, basahin nga natin, kapatid na Rodel.
Kinakain ulit. <laughs> Basahin po natin.
Kung paano ang aso na bumabalik sa kanyang suka, gayon ang mangmang na umuulit ng kanyang kamangmangan. Ang ganda ng talata, kapatid na Rodel.
Oo, <laughs> tama-tama sa kanya.
Kung gagamitin mo by substitution, eksakto eh.
Oo. Mm.
Kung paano ang aso na bumabalik sa kanyang suka, gayon wika si Santiago.
Na umuulit ng kanya kamangmangan.
<laughs> Yung kanya sinabi, kinakain niya uli.
<laughs> Oo. Kaya dito po sa ipinakita po naming video na kanyang ini-upload na lately lang, Brad Sunny, ano? Bilang sagot, sagot sa ating ano, ini-upload na batikos sa kanyang maling paniniwala. Imbis na ang isagot niya eh, talagang katwiran, abay, inumpisahan niya sa ganon. Abay, hinahamon ko kayong leader eh, bakit kaya kayong dalawa dyan ng ano, uh, nagsasalita? Sabi niya, mga kapatid, kayo na ba ka-leader dyan? O, di ba? Eh ngayon, kung di naman kayo leader dyan, eh, nagsasayang lang ako ng oras. Nilamon niya yung sinabi niya.
Nilamon niya talaga.
Kakasabi lang niya, Brad Sunny. Di ba? Hindi naglipat ng isang linggo eh. Ayun, nag-upload na ng sagot sa atin.
Oh, yan.
Kinikibo tayo, Brad Sunny.
Ganyang klase yung tao na yan.
Kaya,
Walang prinsipyo, kapatid na Rodel.
wala, walang prinsipyo. Kasi kung may prinsipyo ka, aba eh, sana nanatili kang tapat dito sa pagsasama-samang inaakay ni kapatid ni Eli. Eh, totoo aral dito eh.
Mm.
Di ba? Eh, kung wala kang prinsipyo at talagang gigil na gigil kang maging tagapangasiwang pangkalahatan. Kaya nga ngayon, ang pakilala mo, leader ka eh.
Oo.
Kaya nga ang punto mo, kayo na ba leader dyan? Aba, ang pagkakilala niya sa kanyang sarili, Brad Sunny, leader ng worldwide.
Leader ng ilan? <laughs> Worldwide, ah.
<laughs> Worldwide.
Eh, ilan lang naman ang miyembro, kapatid na Rodel, pero worldwide sila.
Oo, kasi yun ang pangarap mo kasi talaga. Maging tagapangasiwa kang pangkalahatan. O ngayon, natupad mo na sa kakapirasong miyembrong inuuto-uto mo ngayon. Bakit ko po sinasabing inuuto? Kung ipagpapatuloy niyo po ang pakikinig sa aming ginagawang pagbubulgar sa ginagawang uh, pang-uuto ni Willy Santiago sa kanyang miyembro, ay makikita niyo Kung hindi utu-utu miyembro niya, Brad Sonny, lalayas. Lalayas sa kanya. Eh ngayon, tupad na tupad na niya na yung kanyang pangarap. Tagapangasiwang pangkalahatan.
Mm-hmm.
Leader ang hinahamon, Brad Sonny eh.
Leader, ano?
Di ba? Eh kung hindi naman daw tayo leader, hindi raw tayo kikibuin. Nagsasayang lang daw siya ng oras. Pero kagaya ng nakasulat sa Biblia na binasa ni kapatid na Sani, kung paano ang aso na bumabalik sa kanyang suka, gayon ang mangmang na umuulit ng kanyang kamangmangan. O, ganun si Willy Santiago.
Mm, ganyan yan.
Walang pinagkaiba sa aso na sinasabi ng Biblia. Eh kasi ang aso, Brad Sani, may kahulugan sa Biblia yan eh. Di ba?
Ano ba kahulugan ng aso yan?
Basahin po natin. fifty-six onse ng Isaias, ito po nakasulat. Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila'y kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nangakakaunawa. Sila'y nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan na mula sa lahat ng dako, bawat isa'y sa kanyang pakinabang. O, tama-tama kay Willie to eh.
Mm-hmm.
Nasa dating daan ka na, yung daang mabuti. Di ba? Yung daang dapat lakaran ng isang tao para guminhawa ang kaluluwa. Yung nasa Jeremias six sixteen. Aba, eh, naggumawa ka ng sarili mong daan. O yan ngayon ang napuntahan mo.
Mm, lumiko eh.
Lumiko ka. Eh, tamang-tama sa'yo. Yung asong bumabalik sa kanyang sariling suka, pastor na hindi nakakaunawa. Paano ka magtitiwala dyan sa taong yan? Mismong salita niya, sinisira niya, Brad Sani.
Oo, walang prinsipyo nga. At totoo, eh, tiwalag nga sa atin yan eh.
Wala.
Hindi naman talagang leader yan eh. Nangarap na maging leader. Di ba kapatid na Rodel? Eh, nung hindi matutupad dito, ayun.
Oo.
Kaya, <laughs> hindi matupad yung pangarap niya. Yun. Tiniwalag natin, dahil masama nga ang diwa nito, walang utang na loob eh.
Hmm.
Ngayon, nung matiwalag, ayan, nangarap na magtayo ng kanyang sariling iglesia.
Oo, ngayon.
Worldwide, kapatid na Rodel.
Oo, worldwide. Yun ang pangarap niya, maging tagapangasiwang pangkalahatan ng isang samahang worldwide, mga kababayan.
Ganon kataas ang pangarap niya.
Ganong kataas ang pangarap niya. At ngayon, wala siyang habas ng turo, ng turo, ng turo, ng kung saan-saan niya pinagpupulot. Tapos tinatanggi mo pang nangopya ka. Sus, nangopya ka naman talaga eh. Kaya nga kung banggitin mo si Ice eh, para kayong vibes ni Ice eh. Di ba? Parang pamilyar na pamilyar sa kay Ice, kapatid na Sani eh.
Oo.
Dung, nangopya ka ng turo mo, umamin ka na. Mahirap sa'yo, paimbabaw kang masyado eh. Magpakatotoo ka kahit man lang sa sarili mo, biro mo. Para kang asong bumabalik sa suka mo. Pagkatapos mo sabihin eh, ikaw mismo kakainin mo yung sinabi mo. Kung ganyan ang mangangaral ko, di ako tatagal ng isang minuto, lalayasan ko yan eh.
Mm. Kaya, kami naman, sumasagot lang, kapatid na Rodel, di ba? Ganyan ang ginagawa natin. At abangan mo pa, pangako namin sa'yo, hanggat hindi ka tumitigil ng paninira mo, eh, sasagot kami sa tulong at awa ng Diyos, kapatid na Rodel.
Opo, abangan niyo po ang susunod pong uh, kabanata nitong pagtalakay natin sa mga salitang kapangahasan ng isang bulaang mangangaral na bagong litaw ngayon sa ating panahon sa katauhan ni Willy Santiago.